Hello hello mga kakuksina! Isa na namang negosyo recipe na maliit lang ang puhunan at madaling mabenta. Kaya watch mo lang ito hanggang sa dulo para hindi mo mamiss ang mga detalye. Sa ating recipe ay gagamit tayo dito ng one fourth cup na giniling or ground pork. Ang ginamit ko dito ay burger patties dahil mas mura ang kilo nito kaysa sa giniling. Depende pa rin po yan sa lugar kung saan mas makakamura ay yun na lang po ang gagamitin o bilhin natin. Pagkatapos niyan ay ilagay naman natin ang iba pang ingredients. Sibuyas, bawang, itlog, kaunting asin at paminta. Pwede rin maglagay ng kaunting soy sauce dito pero dahil burger patties ito ay hindi na ko naglagay ng soy sauce. Halu-haluin ito hanggang sa mag-combine ang mga ingredients sa karne. Panghuling ingredients ay ang two tablespoon na harina. Mix it well. Isang kilong saging saba at ito ay hinog. Huwag gumamit ng overripe na saging saba dahil hindi gaganda ang outcome kapag gumamit ng sobrang hinog na saging saba. Sa recipe na ito ay mas mainam na gumamit ng malaking saging saba. Itong nabili ko ay maliit kaya medyo pahirapan sa paghiwa at paglagay ng karne nito sa loob. Hiwain sa gitna ang mga saging saba na parang naghihiwa ng hotdog bun. Next step ay lagyan ang mga saging saba ng meat mixture. So take note lang po mga kakuksina. Itong recipe na ginawa ko ay for food consumption lang or yung kami-kami lang ang kakain sa bahay. At kung gagawin mo itong pambenta ay maaari mong doblehin or triplehin ang mga ingredients. eleven pieces at may natira pang meat mixture. At para sa ating batter ay napakasimple lang. Isang cup ng harina, kaunting asin at isang cup na tubig. Haluin ito ng maigi. At para magkaroon ito ng kulay ay lalagyan ko ito ng kaunting yellow food color pero ito ay optional lang. E-coat ang mga relyenong saba sa batter at habang ginagawa mo ito ay make sure na nagpainit ka na ng mantika para sa pagprito nito. Pwede ko bang malaman kung taga saan ang mga nanonood sa akin? E-comment mo ang iyong lugar. Maraming salamat sa suporta. Take note lang po, kapag mainit na ang mantika ay hinaan ninyo ang apoy sa low heat para maluto ang karne sa loob. Lutuin ito hanggang sa mag-golden light brown ang mga saging saba sa mahinang apoy lamang. Baliktarin din para maluto ang kabilang side nito.
At kapag okay na ay hanguin ito at i-drain natin ang excess oil nito. Estimated selling price nito ay mga nasa twenty pesos. Ito na ang ating negosyo recipe. Rellenong Saba o banana meat, two in one sa sarap. Pwedeng pang merienda at pang ulam na din. Estimated selling price nito ay mga nasa twenty pesos. Pero depende pa rin po yan sa mga nagastos ninyo dahil magkaiba po tayo ng mga presyo depende sa lugar. Masarap ito sa ketchup. Tiyak akong papatok ito kasi bago sa mata at pandinig ng mga customers. So yun lang po mga kakuksina. Sana ay natulungan ko kayo sa isa na namang negosyo recipe na maliit lang ang puhunan at madaling mabenta. Maraming salamat po sa panonood at kita-kits sa susunod nating pagluluto.